Ano reaction mo nung hindi mo in-expect eh.
Hindi ako napikon kay Kuya Mon. Hindi ako napikon kay Kuya Mon. Napikon ako sa sarili ko na umabot ako ng trabaho ng ganito. Nawala yung character ko talaga at that moment. Pero, hmm, naramdaman ko, narinig ko, si Kuya Mon nagda-dialogue sa akin, narinig ko may umiiyak sa paligid.
Photo op lang po, oh. Photo op lang po kami lahat.
Binalik ko lang din. Tapos yung nilabas ko na lang din yung pressure na yun nga sabi Kuya Mon, na hindi naman ako pinapaiyak ng director. Actually, sa second day, third day ko pa lang nun yun. Pero nas nakatulong po sa akin yun para na ma- ma-establish na ikaw nga si Father Roel pag nandito ka.
I mean, bago pag bago nagsimula, hindi mo in-expect na ganun kadami. Anong reaction after na ng eksena? Nagsorry ba sa'yo si Mon? May ganun.
Ah, bago kasi mangyari din yung pelikula, expect ko na na laging madurog. Pero di ko expect na magiging
Hello.
magiging madadown yung sarili ko.
All cast po, um, quick photo op lang po with Direk sa photo wall.
Di ko ma- di, di ko expect na abot sa abot sa mas nadurog yung puso ko on that moment pag ng shooting.
All cast po, quick photo op lang po with Direk sa photo wall. Thank you po.
Si Kuya Mon naman, sa totoo lang, naging, nag-thank, nag-thank you pa ako kay Kuya Mon. Nag-thank you kami sa isa't isa kasi, yun nga, Mon Confiado na yun.
All cast po, photo op po with Direk sa photo wall.
Ako, gusto ko sabi ko lagi pag nakakasama ko siya sa event, Kuya Mon, sana magka-work tayo kahit ano lang, saglit lang. Pero ngayon, kami pa yung talagang main. Asar sa feeling, kaya sabi ko, Kuya Mon, gawin natin. Eh, ganun pala siya. Kasi ang expect ko, si Kuya Mon, tahimik lang, di siya yung parang nakikipag-usap. Pero baliktaran, nabaliktaran.
Photo op to.
Sobrang collaborative.